Abante lang kapatid, labasan na po. Walang galang na po, bigyan po lang po yung paninda. Labasan na po.
Ay, sorry po. Pasok tayo ng simbahan mga kabis. Nagsisimba tayo. Napakadaming tao ngayong linggo. Hindi naman first Friday pero sobrang daming tao.
Te, 50 lang, te.
Ayun, simbahan.
50 lang po natin.
Papasok kayo, Nay? Hindi po. Kala ko ulan.
Ano
Yata inaano magulang.
Sige po, diretso po. Gulong kanan sa unahan po. Gulong kanan sa unahan po. Gulong kanan sa unahan po. Kuya, kuya, kuya. Dito po kayo, huwag po kayo dyan.
Dito tayo sa may ano. Wala na rin lang tayong maupuan mga kababes. Dito tayo malapit sa may pintuan para medyo may hangin. Napakadaming tao ngayon mga kababes. So, daming tao. Tayo sa may ano. Ayan mga kababes, ngayon po ay 11 a.m. Mas ng 11 a.m. to mga kababes. Sobrang dami pa rin talaga. Magsisimba po ang inyong Ate Babes dito. Ngayon po ay araw ng linggo, November 16 mga kababes. Ayan. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Blessed Sunday po sa inyo mga kababes. Ayan, napakadaming tao. Ayan, Nazareno. Ayan na, maayos ang ating ano. Ganito talaga mga pagsiksikan tayo sa mga tao.
Mapupuno pa yan. Ang dami pang pumapasok eh. Punong-puno din kasi sa labas mga kabibs. Blessed Sunday po sa inyong lahat mga kabibs. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Nawa ay pagpalain tayo ng Diyos. Malapit na po ang Pasko. Mag-pray tayo na sana wag na wala nang dumating na mga kalamidad at mga pagsubok sa ating bansa, sa ating bayan at siyempre sa buong mundo. Ayan mga kababes.
Dito po tayo, isang hakbang lang po sa kaliwa po. Pasok po tayo dyan po. Po, ate, kuya, isang hakbang lang po sa kaliwa. Makikita mo lang po.
Dito na lang po tayo sa gilid.
Eh, wag po natin punuin yung pinto.
Malapit tayo sa may pintuan pero medyo may hangin na konti mga kabibs kasi punong-puno ang tao. Ito sa may pintuan.
Dito na, dito na.
Ito po ay 11 a.m. na mas mga kabibs dito sa Quiapo Church sa National Shrine of Black Nazarene. Quiapo Church po ito mga kabibs. Ayan. Malapit na pong mag-umpisa ang misa kaya mag-out na rin po ang inyong ate. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Blessed Sunday. And God bless you all mga kabibs. Pagpalain tayong lahat ng Poong Maykapal. I love you all mga kabibs. Keep safe everyone. God bless, God bless. Tapos na po.
Nay, nay, sa kabila uwi.